Happy Sunday mga mare! And for today's video, kakauwi lang namin ni Hubby galing simbahan. Nakapagsimba na ba kayo mga mare? Huwag niyong kalimutang hindi makapagsimba ha, kasi linggo ngayon mga mare. Importante yon. Hindi pa ako nakapagpalit ng damit. I-unbox muna natin to mga mare kasi ngayon lang dumating tong order galing Shopee. Para tapos na tong content ko. Dalawa to, hindi ko alam kung ano ang laman nito kasi si Hubby ang nag-order nito. Kaya tara, let's go! Buksan na natin to. Unahin na muna natin tong maliit. Tarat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 . So ayan mga mare, binubuksan ko na ha. Ito ko na tong tignan kanina pa. Kaya lang kinapos na kami ng oras. Dapat kanina ko pa to na video. Eh, nagsimba kami mga mare. Bumili siya ng ilaw. Kailangan ko kasi tong ilaw to mga mare kasi pag sa gabi matutulog kami. To, kailangan namin to. Kasi yung ginagamit namin mga mare, yung pang taklob lang ng ilaw ito. Ang hirap kasi araw-araw dinidikit, dinidikit. Mauubos na yung ano, yung tape kakadikit. Sayang naman. Charan! Okay. Bumili rin siya ng sa aming lutuan.
Power cord.
Kasi isa lang yung ginagamit kong ganito. At least dalawa na. Para mabilis makapagluto ko ng ulam. Kanin. Aba, may headset! Headset oh. Wow! Akin to. Headset! Ah! Yan, hindi ko kasi alam yung mga in-order niya. Ngayon ko lang tinignan. So, ayan mga mare, tapos na tayo sa isa. Ito naman. Ano kayang laman nito?
Ay, grabe. Ang hirap na. Sobrang tape. Oh, mga mare. Nag-order siya ng, ayan. Anong tawag dito? Lagyanan ng mga kung ano-ano. Kasi minsan may mga tira-tira. Pag may mga toyo, suka, ganun, ilalagay dito. Okay to. Tapos, tabo. Tabo. Ayan. Kasi yung tabo dun sa CR, sira na yun. Pero ito yung gagamitin ko. Yung isang tabo dun na ginagamit ko, yun ang ilalagay ko sa CR namin. Yung tabo kasi doon, sira na. Butas na. So ito, hindi ko na babanggitin. Tsaka ito, mga mare. So, ito lang lahat yung mga in-order niya. Konti lang naman siya. Tsaka mura lang to mga mare. Grabe, hanggang dito na lang ako mga mare kasi pinatay ko yung electric pan namin. Sobrang init. Pinakita ko lang sa inyo yung ito, yung mga in-order namin. Bye-bye mga mare!